Eto na nga yung araw na pinakahihintay ko dahil sa wakas nga ay makukuha ko na talaga yung pinapangarap ko ngang iPhone. Nung una nga ay dito nga kami nagtingin-tingin sa Braxton's Paluwagan dahil nagpaplano na nga kami na mag-upgrade nga ng phone para sa vlog. Alam nyo ba, napaka-legit talaga nila dito kaya naman di talaga kami nagdalawang isip na dito nga mag-avail sa kanila. And finally, ngayong araw nga ay makukuha ko na talaga yung pinapangarap kong iPhone thirteen Pro Max. Habang nag-unboxing nga ako nito, nginig na nginig talaga ako at di nga ako makapaniwala na matutupad na nga yung isa sa mga goal namin ni Foodpanda Rider. Deserve rin naman namin to dahil para nga rin ito sa trabaho namin. two hundred fifty-six gig na nga rin pala yung inavail ko para talagang hindi na ako mahirapan sa kalisod kapag magbablog kami. Kinagandahan nga lang di talaga kapag nag-avail ka nga sa kanila ng iPhone ay marami nga ring pa-free. Eto nga't habang binubuksan ko nga itong mga free accessories nako, ako talaga'y nanginginig. Grabe nga rin talaga itong mga pa-free accessories nga dahil kompleto na talaga.
Ga.
Sobrang babait lang din talaga nitong mga owner na sina Ma'am Julian and Ma'am Sheena.
Na.
Dahil talagang inalalayan nga ako nila habang ako'y nag-unboxing. iPhone thirteen Pro Max nga pala yung inavail ko dito at cash basis nga. Pinag-ipunan din talaga namin ito ni Foodpanda Rider dahil katas nga rin ito ng pagbablog namin. Alam nyo ba na pwedeng pwede nga kayong mag-avail dito sa kanila ng paluwagan na iPhone.
Bukod
Bukod nga rin sa kanilang iPhone paluwagan ay meron din silang cash paluwagan at gold installment. At hindi nga lang yon dahil marami nga rin silang mga items na pautang dito.
at to.
Abangan nyo na lang sa susunod naming vlog dahil nako napakarami na naman nga nilang stocks na pautang. Kaya kung naghahanap man kayo ng mga legit na mga owners or admins sa paluwagan, ay wag na kayong mag-atubiling pumunta dito sa Braxton's Paluwagan.
Tang.
For more information, pwedeng pwede nyong i-visit ang kanilang page na Braxton's Paluwagan.
Gan. Gan.
Maaari nga rin pala kayong mag-message kina Ma'am Julian and Ma'am Sheena. Di ko na nga naikwento sa inyo dahil kanina nga pala ay nagkasabayan nga rin kaming mag-unboxing nitong friend kong si Caitlin Jovovi. Nag-avail kasi siya dito ng paluwagan na iPhone eleven.
San.
Sana all nga may iPhone eleven.
Nagut.
Gutom nga kami kanina kaya napadaan nga kami dito sa Katniel's Burger. Kahit malayo nga kami kanina ay naamoy nga namin tong niluluto ni Ma'am.
Na.
Nakasabayan na nga rin namin dito si Caitlin.
Li.
Habang hinihintay nga namin yung aming order, eto't hindi nga kami mapakali dito sa bago naming cellphone.
Saglit.
Saglit nga lang din naman namin paghihintay eto't naluto na rin sa wakas yung burger.
Sir.
Sobrang sarap nga rin dahil napakainit pa nga rin talaga. Ayan nga yung isa naming kasama, talagang tinry na nga rin niya itong kanyang iPhone eleven.
Nag.
Nag-order na nga rin pala kami ng lemonade. At nung mag-aakmang magbabayad na nga sana kami, alam niyo ba hindi talaga kami pinabayad nila ma'am. Kaya maraming maraming salamat po ma'am and sir sa palibre niyo po.
Look.
Located nga pala yung store nila dito katabi nga lang ng Braxton's Paluwagan. Naisip na nga rin namin na kunin nga itong Sintra board na pinagawa nga namin dito kay Sir I. Montero.
Sos.
Sobrang nasatisfied nga kami sa gawa niya kaya kapag gusto niyo magpagawa ay pwedeng pwede niyo siyang i-message. Pauwi na nga sana kami nang dumaan pa nga kami dito sa Greenwich dahil may sadya nga lang din kami dito sa aming best friend. Binigay na nga rin namin sa kanya itong natira naming burger kanina. Nagjo-joke-joke pa nga ako na dito ko na lang i-display itong aking Sintra. Hindi nga halatang gutom na gutom na nga tong isa.
Sa.
Kinuha na nga rin pala namin itong sapatos ni Foodpanda Rider dahil nagpatahi nga siya kanina. Kauwi nga namin dito sa apartment, pansamantalang dito na muna namin inilagay itong aming mga pagmumukha.
Na. Ha.
Tapos sobrang natagawan pa nga ako dito sa bago kong iPhone thirteen Pro Max kaya eto tinatry ko nga itong mga pa-free accessories niya. Amaro to mga kaukay, please like and follow.